Ano-ano ba ang mga pangalan nito? Or mga pangalan ng pundasyon sa paggawa ng building o gusali? Yun ang ating pag-usapan. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe, hit the bell para manotify ninyo ang mga susunod na mga videos ko. Ang tawag naman nito ay slab or flooring. Ito naman, ang tawag naman nito ay footing. Ito, ang tawag naman nito, column or poste. Ito naman, ang tawag naman nito, beam. Beam ang tawag nito.